Ayun po, tayo po na may tatanim ngayon ng siling panigang. Oh, yan, mga kasama po natin si Chong. Maigrin po ari. Dagdag tanim po tayo ngayon. Dikit tayo doon sa okra, Chong. Para paparito ang ligpas. Ari pong plat na ari, sampung plat po ari, tatamnan na natin ng panigang.
Ano?
Oo.
Gaan gano'ng kalawak ang pagitan. Alam ko may kahit konti dapat ito.
Hindi, kahit po madalang-dalang.
Ito nga ba?
Oh, gitna, sentro. Yan, pwede na, isang ano ng panabas. Para magiging magkatabi po okra at saka aring panigang. Ari po namang pagkabangbang na rin yung ating ano hinalaang.
Tabon.
Tabon, oh, habang lumalaki yung...
Para mabuhay ang butas.
Mm-hmm. Ngayon po ay nakaano na uli yung ating pananim. Okra, panigang. Tapos po yung kabilang side, talong. Mamaya pupuntahan po natin yung talong. Ay, tamang-tama na yan. Ano po? Mm. Para po marami tayong mga pandeliver uli. Yung po naman ang habol natin ay yung makaminos lagi sa tracking kahit po sa malaki o maliit na transaction po. Yan, ari po naman yung ating mga talong. Oh. Yan. Okay, okay na rin po naman. Oh. Yan po. Tapos ari po okra. Panigang. Yun, tara po, sama-sama po tayo.
Tutugdaan ko na yung maliit, ano, Chong? Dudublihin ko na.
Ayun, hindi mabuhay ay.
Kaya nga. Para hindi lugi sa ano.
Pero huwag mo pa ang
Ha?
Huwag mo pa ang
Sa bagay. Yung kangkong ay ma-spray. Ah, hindi pa po ba na yun? Ay, huwag na, daan na. Dagdag tanim po tayo. Yan, para sa siling panigang. Oh. Napakalabo pa po ng lupa nito. Pagkayabo pa ng lupa, no? Abat ganito ito. Tamlay. Nasabaw, ano? Pero pag po naman napalahan niya, ang lalim naman ng gitna, ano?
Eh, bababawan mo ang tanim.
Oh. Hindi, yung kita naman po doon sa bangbang, ah. Pag napalalim yung bangbang na yun, mas malalim pa yun, ah.
Oh, hugot ito.
Hugot, ano, kayang hugutin. Yun ang pinakadabis dito ay pwedeng magpatapon, pwedeng magpapasok. Po ang gustong gusto ng halaman.
Mm. Panigang best po ito. Tama kaya. Tayo po ay tanim ng tanim laang kahit ano para may pandagdag tayo sa ating mga pandeliver. Kasi nga may suki na tayo. Ang kailangan lang nila ay yung mga produkto na po. Dinasa sa atin na po kung anong gusto natin, pro, gustong produktong mapadagdag. Yan, ang ganda oh. Bali ito po yung main na kanal natin. Yan. Tapos, pag po ito nabuksan ng konti, yan, hanggang dito. Mahuhugot na po natin yung ano, yung tubig. Uh, pauwi na po. Nasaan yung bike mo? Oo. May palaka oh. Nag-ano siya oh. Mm. <laughs> Tabi-tabi.
Sibuyas ay hindi rin po umaprove din eh, ano. Talagang sa bagay inasikaso na. Hindi nagkaigi, ano.
Pero kahit pa paano marami sila.
Marami na bawas, ano po. Sambot puhunan.
Pero baka ba lugi-lugi lalo ito.
Ay, oo. Sa dami pa rin naman ako. Sa bagay, nakuha. Dito hindi sa atin ano ang sayuti.
Hmm, may bato lang sa'yo, hindi marami ang tayo.
Basta dito sa atin, ang halaman dyan sa karatig natin, dahon ng sibuyas, pichay mustasa.
Ay, ito, may gitna ng puso rin.
Oo. Ay, di naman sa kabilang bundok yun. Sa bagay, lugar-lugar din ang pananim, ano. Pero ahong karandap-dap, andyan ang pagkakapal na sayuti. At talagang ari, ang taba na pakiramdam ko ng lupa ay.
May kukuha mo sa kanyang lagi.
<laughs> Nag-aani na. Diyan sa kabila ay mais na talaga. Mapupuno pa ba rin dalawang plat, ano po?
At baka puno kayo.
Bilang ko sampu ito ay dalawang tray. Chong, isa pa din eh. Oy! Woo! Oy! Oy! Ay, diretso. Papadala ko sana yung mais. Hindi dinig ano. Bayain na. Hahatid ko na lang madali. Papaktura ko sana natin yung mais. Sa dumaan tricycle. Ay, kaso hindi dinig.
Sobra. Dini sa plat. one, two, three, four, five, six. Naka-anim na plat po. Oh, hindi lang halata. Tapos po yung mga nasobra dito na namin tinanim. Ayos na yung.
Oo.
Yan. Siningit na po namin din sa okra. Ta, titingnan ba natin?
Oo.
Yung kalabasa ta. Lakad po, lakad. May nakita daw ho si Chong kalabasa din ating dudukloy na. Titingnan pati tayo upo. Yan, taas na naman ang plat nito. Ayun, ito pwede na hong hanguin. Paibabaw ang ganun ano.
Hmm, kahit naman hindi hanguin ay. Pag talaga.
Ay hindi, aanuhin na, babangbangan na.
Para lang alagaan mo palaliman. Ay di, pag magsasaboy.
Sa bagay, oh.
Madali ma, ang biyawin ng sino?
Pala. Payat ang kala, apakadami ng umani ni Ray. Kapal po ng insekto. Pupuntahan po namin yung kalabasa din sa kabilang gilid.
Ano ba dito?
Ay, meron po. Yung taga sa kabila. Magdala ka ho ng upo.
Iba talaga ang upo dati taas.
Pagkapataas ano? Sa pataas tayo magagawa. Pagsunod.
Wala ko sa nakpan yun.
Saan? May nakita ka po ba dito ano? May nakita daw ho si Chong na ano?
Upo, baka malaki na.
Malaki na ay kubra.
Oo.
Saan sa kalakit ang sa mong kalabasa?
Ayun, dumot na ako kasi pat.
Ah, ito lang yun.
Sabi ko sa pati ito.
Ay, di dari nila ako ang puno ng kalabasa, Chong.
Ay, ay,
Ha?
ba, hindi ko pa nakikita yung kulang.
Yan na nga. Eh, ating kukuhain ha.
Hindi. Katawan na yan. Ito hindi bunga.
Hindi daw.
Hindi pala.
Ay, kuha na. Pwede na kaya.
Ay, wag. Berde pa eh.
Ano nga kaya? Baka pwede na.
Lumaki.
Ha? Pwede na kaya palagay mo? Hindi pa po pwede pag berde pa. Pwede na yan, Diablo.
Ay,
Meron ko na. Pwede na yan, Diablo. Eh.
ay, pwede na talaga ito. Pero mag ba, mabigat pala ito.
Nando.
Magulang na nga. Pero maganda talaga.
Ay, pwede na. Laki ah. Oh. Uhuy. Naghahanap po kami ng ano? Naghahanap kami ng upo at kalabasa. <laughs> Nakabagat ng isa. Iisa-isang piraso. Iisa-isang piraso.
Ay, bigat.
Para may kubra, ay pag gumalaw.
Kubra daw naman ang aming makikita.
Ha?
Kubra.
Diyan, meron.
<laughs>
Diyan nga.
Pag gumalaw ang damo ay.
Ang kukunin yung motor.
Motor po bang?
<laughs> Ay, kukunin mo na.
Ah.
Wala na naman.
Oh, sulo ka po ba? Sulo ka. Oh.
Ay, wala naman.
Ay, oh. Nahanap pa kami ng maaari din ni Chong. Kami tanim ng... Pero dito hindi pa mawawala pag na-spray. Ano po?
Ay.
Ay, ari pala spray na ng pamatay damo.
Ha?
I-sprayhan na ng pamatay damo.
Asukal ano?
Hindi nga rin, alam, balak mo, may.
Sukal. Baka mais na uli.
Ha?
Baka mais na uli tatanim.
Diyan.
Oh, kulang na lang baka din yan, ano.
Ay, buhay na buhay ano. Pag may
Ay, pero rin tatatlong araw sa baka pa ikaw, ay nako.
magdamag ay pipis naman na.
Oo.
Hindi nakapipipis na eh.
Yun nga ang masama dito, akala natin.
Kung kakainin lang ay madali.
Ay, di po, hindi, akala natin na
Eh, ano eh, kumpayo na lang ay pagkadami oh.
hindi, yung akala natin na maraming ano, ah, kumbaga marami sa unang tingin, eh sa pag na aktual na wala na, ubos din.
Oh, gusto.
Ano chong, wala ka nadali?
Huli nga ang malagkit ano.
Ha?
Huli ang malagkit.
May malagkit ka po bang tanim?
Yung dalawang mata.
Ay, malaking kahulihan po yun.
Huli nga pala eh.
Oo. Oh. Natingin kami, nakadali na naman yung isa, laki.
Nan.
Taas mo nga, chong. Yun.
Malaki ano.
Iisa nga. May isa na bakante.
Eh, meron pa yung pag ginitiro, saka makikita.
Oo, oh, yun, upo, chong. Oh. Humina na yung upo.
Ha?
Humina. Magaling pa ipabitin.
Oo.
Ah, pagka nariwala, nananalida mo.
Hmm. Ay, talaga wala ka nawa may balat.
Oo.
Napuso na din na rin yung mas na rin, ano.
Oo.
Panay pusuan na.
Ay, ata mo, natata, nadadag.
Ay, tapos na. Madami pa yata putin ito, ah.
Nagkakailan pa rin po.
Madami pa, hindi pa naghahati yata sa luwangay.
Baka po naman lampas sa atin, ah. Papasyal nga ako doon sa inyo.
Ah.
Ay, pag ano na rin yun. Oh. Ang dami pa.
Oo.
Ay, wala lang akong pasok, ah. Pinapatinda ko doon sa mga bata.
Oo. Gobyerno eh.
Aba, ano araw na po ba ngayon?
Ay, matipla pa, ano, matipla.
Ay, di abot. Meron pa dyan maaabot. Hanggang, oh, sa Bernis na nga naman, ano. Oh.
Pag mga ilang bandila eh.
Chong, naay pa, oh.
Ano?
Upo pa. Naay kami aming papang ulamin. Wala na, yan pala spray na. Oh.
Ay, pala, sinitutan pa ninyo, ano?
Ha?
Sinitutan pa din ninyo, eh.
Nang tabas po ba? Baka nga.
Ay, pala labas na, no?
Labas na ano po.
Ha?
Labas na ang palay.
Oo.
Yan ang sukal na rin. Eh.
Ha?
Yan ang sukal.
Oo, ano eh, ahas, ano?
<laughs>
Gumalaw ang damo.
Oh. Lumisan siya nga. Lumisan niya ako eh. Nakabang di sa pilapil eh. Wala siya.
Maganda na ah. Ah, ano pa magandang tabas?
Walang tutungo na naman yan ay.
Naulan na yun. Huli, huli malagkit.